Eh, baka,
Abangan mo siya ano ikaw sa YouTube.
Baka subscribe kita, Chong, pag ano.
baka upload mo.
Meron niya tao may mga video siya, mga ano nakapost na mga construction, construction.
So,
Kaya Chong, meron ano.
Meron, meron, hindi pa tapos nag-edit yung ginawa ko kay Marty.
Yan, takpan mo kami.
di ba? Tangix, pwede ka sumikat doon.
Puta, ba't sumusunod sa akin?
Sa mga ano mo, Chong, sa mga tips-tips mo, di ba?
Akong, oh.
Siyempre, di ba, may experience ka na. Sasabihin mo yung mga tips mo sa video mo. May mga ganun sa ano, sa Facebook, yung mga video nila, di ba? Pag mag sila, magpapalitada sila.
Ano YouTube mo, Chong?
Hindi, nagbo-voice record lang sila tapos
Subscribe kita.
Alam mo kasi,
kung ano ginagawa.
Oo.
yung, alam mo yung mga tips-tips yung iba, no?
Ha, Chong?
Kaya bangan naman yun.
Hindi yun kayabangan.
Hindi, may iba.
Magiging ano ka doon, magiging mayabang yung dating mo doon pag naiinggit ka.
Alam mo,
Hindi, kasi,
alam mo kasi, ang karamihan sa, sa mga construction, sinasabi, ay, ganito, ito, ganyan. Marami nang nagsasabi niya, yung ganyan.
hindi.
Marami nang nagsasabi na.
Kasi nasa ano mo naman yun eh. Nasa interpretation mo naman yun kung magiging mayabang yung, di ba, ikaw, magsasabi ka sa amin ng kaalaman mo. Kung siya, nayayabangan siya sa'yo, sinasabi mo, tas ako, natututo naman ako, di ba?
Yun nga ang sinasabi ko.
Hindi.
Lahat ng sinasabi ko, ma- alam na nila yon. Alam na nila.
Oo.
Kahit kayo, ito, ganyan, alam na. Lahat mga ano, construction. Kaya nayayabangan sila kasi hindi nila ginagawa yun.
Oh. Kumbaga may iba silang diskarte.
Mm.
Oh. Eh di sabihin mo rin yung diskarte mo, di ba?
Oo.
Magiging unique ka. Kung ano yung diskarte mo.
Ganun lang yun yung mga diskarte. Pero sa akin lang, paano ka magiging magaling kung
Kaya, ano nga yung YouTube channel mo? Subscribe ka namin.
<laughs> Wala pa nga eh.
Tama, meron YouTube channel si Chong eh.
O, di ba? Tangina, syempre, magsisimula ka muna sa maliit.
Ay, ano, ano ba?
Hindi naman, hindi naman agad yan na ano eh.
Meron yan, napanood ko nga eh.
Hindi
Nasa
Tinga.
naman agad puputok yan eh.
sa YouTube nga ibang
kayo, kayo lamang dalawa, sinasabi ko mag-video eh, isang daan isang araw eh.
Kung gusto mo pumutok ka, magbabad ka.
sa YouTube nga yung ibang video niya eh.
Ayaw, ayaw. Hindi naman isang araw. Mag-video lang naman kayo. Pagkatapos yung kailangan kong oras.
Hindi isang araw, isang linggo.
Hindi, araw-araw yun pag may gawa.
Kaso wala, parang walang ano, si Chongli walang edit-edit si Chongli, ano talaga, literal na ano, video eh.
Katukot, katukot lang. Oo. Eh, ngayon, nag-i-edit yung ginawa, ginawa ko kaya, nag-edit ako kaya mata hindi ako nag-upload.
Nga.
Okay lang yan, di ba?
Sige nga, tinga.
Ah, meron nga sa
Para
Nagsisimula talaga sa maliit.
YouTube.
ma-subscribe ko.
Nagsisimula talaga sa maliit,
Chongli T V.
Chongli T V.
syempre.
Meron nga.
Huwag ka makikinig sa mga
Chongli, Chongli Vlog.
Nga.
sabi-sabi.
Tignan mo ano yun.
Meron nga, ayaw maniwala.
Ocho,
Meron, konti lang yung video niya, mga nasa sampu, mga ganun.
Yung sampu, tanga.
Ilan ba?
one hundred plus na yan.
one hundred plus.
Hmm.
normal lang yun. Diba?
Ngayon?
Magsisimula ka lang, ganun talaga. Si, si Cong T V, kailan, kailan nagsimula
Wala nang.
Ah, eh, si Cong T V, ayun talaga.
yun? twenty fourteen, twenty fifteen, kailan lang siya pumutok.
Mga video niya, mga kalokohan lang din eh.
Diba? Hindi, hindi kalokohan yun.
Hindi, hindi kalokohan, gago.
Hindi, seryoso yun sa kanya.
Hindi, tanga. Kung panoorin mo yung simulang ano pa lang ni Cong T V, hindi kalokohan yun, tanga.
Ang ganda yung, mas, ang, ka, alam mo, alam mo yung sumikat si Cong T V?
Kaya nga, tingnan mo.
Ah.
Sabi niya, gago! Doon siya sumikat.
Saan?
Gago, putang ina.
Hindi, gago lang. Yung ano, yung pagka
Tsaka kay ano?
Ah, doon sa memes niya, hindi.
Tingnan mo yung ano, yung pinanood din na Sir Gel, Sir Gavin si ano, si Cong T V.
yung kay, kay, kay Gadon ba yung kay Gadon?
Ah.
Yun, basta lahat ng,
Ano to? Wala naman eh.
Ah.
basta lahat siya, ano, Si Cong T V, sumikat sa gago.
Ano yung spell?
Tama yan.
T S O. O N G L E.
Song, Tsonglee.
Tsonglee nga eh. Tongli.
Wala namang masama kung susubukan mo eh, di ba?
Chong.
L E E.
Di ba kikita ka dyan na malaki pag sumikat ka?
Oh.
Hindi yun.
Oh.
Vlog.
Lahat ng vlog ni Cong T V, walang kalokohan.
Ha?
Wala.
Wala.
Oh.
Meron, iba.
Alam mo kasi ito.
Yung mga pat...
Yung mga uh, content lang yung mga content.
Anong walang kalokohan? Lahat kalokohan yan.
Meron nga silang vlog yung nagbibigay sila ng pera sa mga ano nila, sa mga
Ang inang yan. Ano ba spell? Wait nga lang.
sa mga
Kaya, na bobo mo talaga.
<laughs>
Saan?
<laughs> followers nila.
Naka-power bank ako ah.
Diba sa followers nila, yung papatawanin
Oh.
Yan.
na sila lima yung mga team.
Ah, yung mga ano nila, content,
Ayun, ah, content yun,
Tapos ano,
oo.
content yun.
kaya nga, papatawanin ka nila.
Oh. Kaya nga, sabi,
Content yung tawag doon.
Hmm.
Siyempre, di ba, eh,
Pare, puro content naman lahat ang ano nila.
Baba ng brightness.
ganito, si Tsonglee kasi, yung magiging content niya dyan, sa trabaho, sa construction.
ay, brate nito, putang na.
Mm.
So, ano ba yung magiging ano nun, magiging sakop nun?
Kaila,
Magiging sakop nun, siyempre, tuturuan niya yung mga ano, mga kabataan kung paano mas mapadali, di ba?
kailangan doon may ano, kailangan doon mag magbo-voice record ka pa lang.
Oo.
Ganito gawin nyo,
Oo.
Eh, siyempre, dep- nasa sa kanya na yun kung, kung paano niya ano yun.
ganito gawin nyo, ano.
Subscribe natin.
Voice record, tapos sabay edit, edit na ng konti lang. Tapos, ayun na yan.
Mm.
Di ba?
Meron siya Kong, Cong T V.
Wala namang masama kung susubukan mo eh.
Hmm.
Cong T V, tanga na grabe pa yun.
At least siya, sinimulan niya na. O, di ba yung iba, hindi pa.
No.
Tsaka ano niya,
Boy, napanood mo yung una, yung kay Cong T V?
Oh. Na.
Na grabe yung ano niya, no?
Ay, ganyan.
Na.
Mahirap niya.
Yep.
Jeff, kay ano, bili.
Oo.
Tingnan mo si Sir Gabe na nga, kaya ang ginaya niya si ano, Cong T V, no? Sinubukan niya mag-vlog.
Oh.
Loy, Loy.
Yun talaga.
Napanood ko.
Kaya talaga mag-vlog.
Oh, ayan oh. Oh. Hanapin mo yung Tsonglee. Wala.
Asa mo?
Tanga, pa-subscribe sa
Meron niyang video si Tsonglee, mga ano, construction tsaka ano.
Magsisimula ka muna sa maliit.
Naman.
Siyempre, ganun talaga. Taon-taon na ano mo dyan eh.
Hindi lang taon.
Dapat, gagawin mo yan,
Bago ka umano eh.
Years yan, tanga.
Taon yan, years ka naman.
dapat minamahal mo yung ginagawa mo.
Ay, sos!
Diba?
In English ko lang.
Dapat mahal mo yung ginagawa mo, hindi yung ginagawa mo para lang sa pera.
Ay, ay, ano ko ah.
Tinga.
Kailangan ma...
Ito yung ano, yung, yung Jana tsaka, Jana, ano ito?
Vince, si Tae.
Vince.
Ten. Dose.
four hundred, four hundred, ah, four hundred yun.
four hundred.
four hundred views. O, di ba?
Ay, naggawa tayo dun kila ano.
Oo.
Hmm.
Kila sa North Cabin, yung minedyoan mo.
Tingnan.
Tangina, na- na-content kayo ni ano, no? Na-content kayo ni Tsonglee. Natanga pag sumikat si Tsonglee.
Si Tae tsaka si Jana.
Di ba? Pagiging kayo ni ano, ni Tae.
Hindi, alam mo kasi, mga ganyan. Siyempre, eh, kayo ang artista ko, eh, kikita rin kayo, di ba?
O, di ba?
Walang, pantay-pantay.
Oo.
Walang ano.
Yung iba, yung iba kasi nireklamo kasi hindi pantay-pantay yun eh.
Okay. Oo.
Di ba ako, creator.
Wala yan, tanga yan, tanga.
Parang yung,
Content creator ka.
Tapos kayo ang talent.
Ito pinapanood nga eh.
parang kumikita lang yung ano.
Tapos ngayon, pagdating sa oran, talo kayo. Pag, kahit sa, kahit sa
Ang labas ata, ano lang.
Road trip video.
editor, paras lang lahat yun.
Oo.
Hmm.
Lahat yun.
Pero, di ba, mag maganda yung ginawa mo.
Ang nakakalamang lang sa creator kasi lahat ng mga donation na pupunta sa
Chong, maganda yung ginawa mo, sinusubukan mo na. Di ba? Nagpo-post-post ka na. Sinusubok-subukan mo na, di ba?
Lahat ba niya? Ah, buwan.
Subok-subok lang.
Saan tayo road trip mo?
Isang buwan, post.
Ito ng ganda oh.
Bagyo yan.
Isang buwan, post.
Subok-subok lang ba? Alam mo si ano,
Buwan-buwan lang, para yung iba nga, tako na
Ang ganda oh.
hindi, alam mo,
Ano na yan?
araw-araw eh.
alam mo si Ryan.
Nakaraan.
Nagtrip tapos
Friend mo ba si Ryan sa Facebook?
Oh.
Tanga, nagbablog din si Ryan.
Kaya nga, yung mga trip na yung mga
Di ba?
Ayan, ah, papuntang Baguio
Pati si ano
billiard yun nga.
na yan.
din,
Malapit sa Baguio.
Basketball.
Kaibang yan.
si, si ano din ah, si, sino si Arwin, di
Ay, ano, tawag ito yung Kennon Road.
Ang ganda oh. Itong anong yan oh.
ba nagbablog din yun?
Diba?
Wala, tumigil sila eh.
Bagal.
Oh, pero nagbablog
Pero kumita daw
Takbo na yan, forty
din sila.
sila, nakapag ano daw sila.
nga lang.
Kaso mababa lang.
Pero ang ganda nung ano, ano yung view.
At least sinusubukan nila, di ba?
Oo, ang ganda talaga yan.
Kumita daw sila, mababa lang.
Siyempre, ang maganda doon, sinubukan na.
Oh.